Try maghagis tayo dito, mga master. Ayaw, mga master. Ito ba meron? Ayaw. Tara sa ilog, wala dito. Daan tayo sa tulay na kawayan. Nagtagpo-tagpi. Right, magandang hapon, mga master. Try natin mag-fishing sa kainitan ng araw. <laughs> Dito tayo sa may bugaong spot yan. Samahan niyo ako sa aking adventure ngayong hapon. Dala nating setup ito. Kapong 762. Sana may madali tayo. Update na lang tayo mamaya, mga master. Whew! Grabe, malaki ang tubig ngayon, mga master. Kaso may mga naglalambat dun sa kabila dun. May naglalambat. High tide ngayon, sana tayo makadali. Fish on. Second fish natin, mga master. Bugaong. Bye. <laughs> Matatanggal na. Maliit. Eh, hanap tayo medyo malaki-laki. Dalawa na yung release natin, mga master, maliliit kasi. Lipat tayo dun sa may kabilang side dun. On. Bugaong na maliit siguro to. Fish on, fish on. <laughs> Liit nga. Namata. Namata si Utoy. Pangatlo natin, release. Pangatlong release, maliliit, mga master. Maliliit ang ating nadadali. Walang malaking kumana. Sana mamaya meron, mga agat. Fish on tayo, mga master.
Malamang, ito ay bugaong pa rin. Yo! <laughs> Fish on! Kunin na natin to. Ganito lang siguro kalalaki yung bugaong. Ipunin na natin. Release na lang din natin to, mga master. <laughs> Release na lang natin siya. Para mabuhay pa siya na matagal. Iko. Nanintinik ka na, relax ka lang. Tayo ay pupunta na sa tubig. O ayan. Bye. Yan guys, i-try natin tong lure. Tapos may dalawang sabiki. Try natin kung makakadali tayo. Alright. Alright. Tayo, mga master. Kaya to. Ginamitan na natin ng pinagbabawal na technique, mga master. Malakas-lakas to. Malaki-laki, mga master, malaki-laki. Oh. Bugaong na malaki. Good size bugaong. Sa sabiki siya kumagat. <laughs> Shout out kay Master Bernie sa binigay niyang ano, sabiki. Ayun oh, malaki-laki, mga master oh. Pwede natin i-keep. Yari. Yari. Yari ang bugaong. Ah. Sa sabiki kumagat eh. Ayan oh. Whew! Nakadali na, Master Bernie, yung ano, yung nagkaloob na sabiki sa akin. Walang kawala siya. Oh, yan, mga good size na yan sa atin. Yan oh. Pwede natin i-keep yan. Ah. Hihiw. Sabiki. Tapos may lure sa dulo. Ayan. Spot natin, mga master. Makatatlong malalaking good size lang tayo. Goods na. Pwede pwede na tayong umuwi. May pang-ulam na tayo. <laughs> Hahay. Hagis!
Uy, fish on. Fish on, mga master. Mabigat, mabigat. Mabigat to, mabigat. Malaki-laki to, mga master. Nadali natin. <laughs> Sabiki na naman siguro kumagat. Oh. Pumiglas, ang laki. Malaki-laki, mga master. Ano to? Ano itong dumali na to? Lapu-lapu. Ay, lapu-lapu, mga master. <laughs> Ilupit to. Di, sa lure ang kumagat. Sa lure siya kumagat, mga master. Lapu-lapu. Grabe, oh. Laki. <laughs> Grabe laki, mga master. Yan, mga master, kaka-release natin ng mga maliliit. Itong ipinalit sa atin na ano, laki, ano? <laughs> Lapu-lapu. Fish on. Ito yung lure na galing din kay Master Bernie. Ayan. Yang ano na yan. Yang parang guno. Yan. Grabe. Yan guys, dalawa na yung nadali natin. Yan, isang bugaong at saka isang lapu-lapu. Sana makadali pa tayo. May lapu-lapu pala dyan. Kala ko mangagat. Oh, fish on na naman. Oh, ang bigat din, oh. Sige. Laban. Kaya re. Ay, bugaong na malaki. Bugaong na malaki. Sa lure din kumagat, mga master. Oh. Yari. <laughs> Oh. Pangatlong keep natin, mga master, oh. Power, ang lure. Laking bugaong nito. Hirap tuloy, ano, wala siyang kawala. Baon na baon, walang kawala. Laisin natin, hirap tanggalin eh. Sila.
Yan. Ayos. Nakatatlo na tayo, guys. Ayan o, mga good size yan. Power. Hagis ulit tayo. Hagis. Goods na yung huli natin, mga master. Tatlo na. Pang-ulam na natin. Malaki-laki rin yung lapu-lapu na yun. May strike. Hindi pa nakagat yung mga talakitok. Wala siguro sila dito. Mga talakitok na yan ah. Yun ang gusto kong mahuli eh, talakitok eh. Wala magkagat, mga master. Tatatlo lang yung nadali natin. Uwi na yata tayo ah. Mag-aalas 5 na ng hapon. Pumunta tayo dito ay alas 3. 2 oras na tayo nagka-cast. Meron naman tayong tatlong release. Tapos tatlong landed. Goods na rin, mga master. Pang-ulam na kami ng aking nanay. <laughs> Hagis-hagis pa tayo, baka meron pa tayong mahuli. O yan. Fish on. Fish on. Isa, nakaisa ulit. <laughs> Nakaisa ulit tayong bugaong. Okay. Kadali pa tayo ng isa, mga master. Naiwan kasi yung lagayan natin sa may motor. Kaya wala tayong tuhugan. O yung net pala natin. Naiwan sa motor. Kaya umaahon pa tayo para ma-equip natin to.
Pang-apat ka, bro. Yan. Pang-apat ka, bro. Mantap, bro. Wala talaga yung mga talakitok. Fish on tayo, mga master. <laughs> Sa sabiki siya kumagat. Sa sabiki kumagat si master. Malapit na ma-unhook, oh. <laughs> Malapit na ma-unhook, konti na lang, oh. Alright. Bye-bye, bro. Ay, kumakagat pa rin. Kaso, ayun, strike ulit. Fish on. Sa sabiki ulit, oh. <laughs> Yun pa rin yata yung kumagat, eh. Alright. Huwag ka malikot. Mantap, bro. Mantap, bro. Yan, oh. Bye. Tugsu. Gusto ko yung malalaki. Yung malalaki dapat ang dumawi. Dami na nating release. Nasa lima na yata o anim. Fish on na naman tayo, mga master. Ito siguro malaki-laki. Lakas eh, oh. Kunin natin to pag medyo malaki. Malaki-laki, mga master. Kunin natin yan. <laughs> Woo. Yari. Fish on. Fish on. Walang kawala, mga master, oh. Kain na kain talaga niya, oh. Dalawa yung hook na kumabit sa kanyang ano. Lima na yung keep natin. Buhay pa yung lapu-lapu natin, mga master, oh. Nahinga-hinga pa, oh. <laughs> Alright, mga master, uwi na tayo. Bali, tapos na tayo mag-fishing. Nakalimang piraso din nga pala tayo. Ayan, oh.
Buhay pa yung lapu-lapu natin. At least may pang-ulam na tayo mga master. Pew!